Hindi ko isama si ate.
Mahirap naman magsabi tayong mabait na. Lahat tayo mga tao.
Ituro mo pa yung masakit sa'yo, ha?
Yung, yung binibira niya, masakit yan.
Pangkalahatan po yan, ate. Yan naman po, pagkonsensya, pagpapalit.
Malapit na ang piyesa ng Nazareno. Malapit na rin ang birthday ko.
Kasama po yan.
Maraming tao ngayon, kahit dun sa Plaza Miranda.
One ten.
Ay, pinipilahan nila. Ah, yung ano.
Mahal, mahal na po na rin.
Nazareno.
Mami na, wala kami manggigil.
Oo.
Yan kasi nagagamit ko po yun, panghaplas. Ito naman, eh, ang tubig po niya, nilalagay lang po yan sa, ang lang ano to, mutya, ilalagay mo sa tubig na pinapaligo mo. Araw-araw para matanggal yung pamimigat ng ganito mo. Pambalikat nyo. Kasi madalas mo kayong, ano te, tinitirikan ng itim na kandila mo na.
Ito.
Oh, pa, hindi pa tapos. Hindi pa tapos siya.
Oh!
Turo mo.
Ito, ito, ito. Yan.
Madalas ka kasi
Lamig yan.
May pagkaprangka ka rin magsalita eh. Straight to the point.
Galing dito yan.
Talaga niya.
Oo, bumaba. Oo, bumaba.
Opo, hindi naman malayo yan. Nasa malapit mo lang yan. Kilala mo yung tao na yan, te.
Oo, oo nga, bumaba.
Ang pagiging prangka mo kasi, te, minsan eh, ingat-ingatan natin yung pagiging ano natin sa bibig natin kasi hindi naman natin hawak lahat ng tao eh.
Ito.
Ikaw sa atin.
Oh!
<laughs> Oo.
Yung may ribs na yan, papapunta rito. Ah!
Ay, galing ka na niyan. Madaling mag, ano yung ano ko, bracelet. Ito another bracelet na naman kasi pag may mga ginagamot ako, dito kasi na-absorb yung mga sakit. Antes sa mapunta sa akin, dito napapasok sa bracelet na ito. Kaya madali siyang mangitim. Kaya panibagong bili na ako.
Anong probinsya mo? Probinsya nyo?
Hawakan mo nga saglit ko lang yung bracelet ko.
Kababayan pala ito ni Mami.
Dali lang, dali lang, dali, dali lang. Hawakan mo lang. Ito yung kabibili ko lang nakaraan. Nangitim kaagad siya. Ayan. Dito pumapasok yung sakit na dapat mapunta sa akin. Yan. Itatapon ko na to. O, tapos ito na yung, o, ayan, nangitim mo. Ayan o, mga ano ko. Tapos ito yung bago ngayon na bili ko. Yan. Yan. Yan.
Hindi, may dala silang mga.
First Sunday ng buwan ng January. Kaya maraming tao, maraming nagsimba.
Ito kaya maganda.